Hello guys. Ayan, ako lang mag-isa dito sa bahay. Tapos may dumating na naman na ano, order. Ay, ewan ko sino nag-order nito. Package from Amazon. Tapos ngayon, hindi pala sa akin. Kasi wala naman talaga akong in-order. So ngayon, kahit hindi sa akin, ako yung mag-unbox, o diba? Bahala yung mga ari nito. Basta ako yung naunang magbukas. Ewan ko kung anong ewan ko kung ano to. Ito yung nakalagay. Diba? Ito yung sa asawa ko to eh. Panay order ng mga to. Makiusyoso lang ako kung anong laman nito. Ayan, dalawa-dalawa pang box. Tapos, oh, hindi ba? Hindi tayo marunong pag hindi atin. <laughs> Oh, ito pala. Shit. Oh. Na naman. Oh my God. Ito lang pala laman ng... Ayan siya, guys. Panay order ng asawa ko ng ganito. Para sa anak ko. Kasi ano siya. Collection. Ginagawa nilang collection. Marvel. O, diba? Ito lang pala yun. Ayusip. Tapos, ano-ano pa. Ang dami pang balot-balot. Wala silang katapos ang order. Ang dami ng ganito ng anak ko. Na-order ng asawa ko. Kasi nga, collectible daw. Ayun lang, guys. Naki-usyuso lang ako.